Ito po yung talagang grabe. Ginulo nito ang mundo ng telebisyon at hanggang ngayon nagtatanungan pa rin ang marami sa atin, ano na ba ang nangyayari at ano bang magaganap sa pagpasok ng 2024. Ito po ay ang pag-alis ng Tito Vic and Joey sa kanilang programang Eat
Oo.
Eat Bulaga.
Bulaga sa Tape Incorporated. At ngayon nga po ay nasa TV5 na po sila patuloy na nagtatagumpay sa pamamagitan ng kanilang programang EAT, ang kanilang Dabarkads na tunay namang napaka masaya.
Oo. Oo.
Oo. At ito na lang ang hinahintay natin bago matapos. Sana bukas sana malaman na natin.
O kaso, holiday eh.
Ay, oo.
Oo, kay holiday. Naku, sana sa January 1st.
Wala.
Sana.
Mag...
Holiday pa rin ang January 1st.
Ay, so wala pa rin opisina.
Wala,
January 2.
Malamang.
January, oo.
Oo.
Basta pagpasok ng taon, sana ito na makita na natin. At magamit na nila.
Sana ay magdesisyon na ang korte, ang Marikina RTC, ilabas na po sana yung copyright infringement.
Oo.
Yun mismo, yun po ang magtatakda, yun ang maghuhudyat kung paanong sila na talaga ang gagamit lamang ng titulong Eat Bulaga at pahihintuin na po ang Eat Bulaga na programa ng Tape Incorporated sa kabila.
Oo.
Yan ang
Ay,
Diba?
hinihintay ng lahat.
oo.
Copyright infringement, yun talaga. Nag-rule out na ang IPO Philippines pero meron pang isang nakatiwangwang na desisyon.
Ay, nako.
Ayun.
Yun talaga ang maghuhudyat, di ba?
Pero may inaabangan tayo kasi 'di ba sabi nga nila, abang lang kayo, may
Tama, hmm. Oo.
Totoo yan.
pasabog.
May matinding pasabog. Baka nga yan po ang sasalubong sa atin sa pagpitada ng 2024.
Correct. Mm.
Kung natatandaan niyo po mga kachika, sa huling episode po ng SNN, ng Showbiz Now na, noong December 30, 2023, pinanindigan po ng ating programa naming tatlo na may nakaambang pasabog ang Tito Vic and Joey sa pagpitada ng bagong taon 2024. At heto na nga po, noong nakaraang Biyernes, alas 4 ng hapon, inilabas na po ng Marikina RTC ang desisyon. Panalo po ang Tito Vic and Joey sa copyright infringement case.
Yay!
Talo po ang Tape Incorporated at ang GMA7.
Oo.
At dito po sa desisyon na ito ay nakasaad, kanila po, sila lamang ang may karapatang gumamit ng titulong Eat Bulaga. Pati po ang theme song ng kanilang programa ay wala na pong maaaring gumamit pang ibang programa. Hindi na rin po pwedeng gumamit ng mga tapes ng Eat Bulaga noon ng video,
Replay.
Oo.
Oo.
ma-replay ang kanilang kalabang programa.
Naku,
Kaya maligayang
Yes!
nakakatuwa.
maligaya po kami.
Oo.
Congratulations!
Ito po yun. Ito po ang pasabog ng Tito Vic and Joey na ngayon ay maligayang maligaya na sa TV5. Ito po ang kanilang emosyon. Romel!
Oo.
Naku, maririnig ko na silang kakantahin ng buong buo. Eat Bulaga!
Sana natin.
Mula Aparri hanggang Pulo, saan ka man ay Halina kayo, isang ibon, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga!
Sa lahat po ng mga Pilipino dito sa ating bayan at sa lahat po ng bansa, basta may natitira pang mga Pilipino, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagsama sa laban ng Tito Vic and Joey sa digmaang ito. Narito po ang kanilang pahayag.
Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, ano, kasama si Jenny at saka si Direk Pucci. Permanently enjoining defendants, Television and Production Exponents Incorporated and GMA Network Incorporated from 1. Using the trademarks EB, Eat Bulaga and EB, including all the logos associated with the subject marks in its shows, programs, projects, or promotions. And number 2, using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in its shows, programs, projects, or promotions. And 3, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to 31st May 2023, its segments or any portion thereof in all channels and platforms. Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong mga damages na binabanggit at lahat po ay in favor sa atin. Pati yung sinabi po dito na pursuant to sections 151-2 and 161 of Republic Act 8293, ito po yung Intellectual Property Office. Ano, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry to it. Yun po yung pinakalaman ng dispositive po.
Madaling salita, eh, Nanalo po tayo.
Nanalo po tayo. Bottom line, pinatigan po ng korte yung ating sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga.
Ayan. Wala nang magsasalita nga ngayon na hindi pa tapos ang laban.
Oo.
Naku, anong kwento na naman kaya marinig natin sa kabila?
Marami yan, sigurado yan, na hindi pa tapos ang laban. Pero nag-roll out na po ang Marikina RTC. Wala na pong mas tataas pa dito sa pinakawalan at inilabas na desisyon. Nauna na ang IPO Philippines at dinidirektahan ng Marikina RTC ang IPO Philippines na Cancel ang lahat-lahat.
Yes, oo.
Ito po, mga kachika, malinaw po, wherefore.
Yes.
Ah, Hanggang dito na lang.
Oo. Premises considered.
Talaga pong sa Tito Vic and Joey po talaga ang titulong Eat Bulaga dahil tunay naman po sa unang araw pa lamang alam na natin na kanila talaga ang Eat Bulaga.
Eat Bulaga! Alright, congratulations!
Congratulations!